Ngayon guys ay mag-aayos ako ng T V. So kung makikita nyo, uh, kulay green siya na may blue. Wala siyang red. Ngayon ay bubuksan ko ito.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ay, ito ba? Ay, salamin.
Nagpatulong ako kay kuya dahil medyo mabigat to kasi ito yung sinaunang T V. So kung ikukumpara mo sa flat screen ay mas mabigat ito. Marami pa rin gumagamit ng ganitong T V guys dito sa lugar namin. Kasi matibay ito para sa flat screen.
Ay, sira kayo sa ano pare, abroad.
Kasi yung flat screen ay mabilis masira. Swerte mo na kung maka two years yung flat screen mo. Yung ganitong T V pang matagalan. Pwedeng ibabad panooran yung flat screen. Depende, may mga flat screen na hindi pwede panooran ng matagal. So dito lang tayo magpo-focus sa, sa C R T socket. Uh, sa, uh, I mean sa C R T board, ayan. So babaybay natin yan. Nawawala kasi yung red. So uh, hanapin natin yung red. Hinangan natin yung red. Sa ganitong uh, sira ay babaybay natin yung red na connection.
Pedal.
Sa ibang brand ng T V walang nakalagay kung saan banda yung connection ng kulay red. So ang ginagawa ko, hinihinangan ko na lang lahat. Ayan. May mga hinang na maluwag kasi sabi ni Kuya ay minsan ay bumabalik daw yung, yung ganda ng kulay niya. Ayan. Bye-bye lang yung kulay red. So ayan yung may mga pisa na maliliit na parang kuto. Ayan. Minsan yan ang sira, no? Uh, maluwag na. So kailangan sa ganito ay hinangan kahit yung maliliit na parts. Kasi dyan nagkakaproblema minsan.
Kulo na yun.
Ayan. Mga loose connection. So ayan. Nahinang na natin. Ayan. Titingnan ko pa kung saan banda. Ayan. Hinangan din natin dito. Papunta tong main board. So ayan, gawin nyo, baybayin lang na kung ano yung nawawalang kulay. May nakalagay naman uh, sa ibang T V na ganito, katulad ng ganito, may nakalagay kung saan yung kulay red na connection. So baybayin nyo lang yan hanggang makarating kayo sa pinakapuno niya papuntang main board. Ayan. So ayan, ganyang mga hinang kailangan hinangan.
Ito nakabit sa kabila. Sa kabila.
Maliliit na yan.
Kasi sa sobrang init yan, minsan ay uh, naglo-loose connection na. Kasi pag halos maghapon panooran ay umiinit rin yung T V. So dito lang tayo magpo-focus halimbawa sa kulay yung problema. Uh, minsan sa main board din yung problema, pero kadalasan talaga dito sa C R T board yung problema sa kulay. Ayan guys. So checkin ko pa kung may ibang lost connection. So ayan guys, okay na no. Uh, nahinangan ko na ngayon, eh titesting natin kung maganda na ba yung kulay niya. Ayan, babalik ko na. Ayan, balik natin bago isaksak. Ayan na, titingnan natin kung magiging okay na yung kulay, kung hindi na ganun sa dati.
Okay na.
Ah, so ayun guys na, may kulay red na. Kanina medyo green na, medyo blue.
Ang galing! Ang galing!
Okay na siya guys. Maganda ng panooran. So ayan na, pag mga kulay, kadalasan dyan ako nagbabaybay sa C R T board. Yan kadalasan may lost connection na ihinang.